Hi guys! Ayan, magluluto kami ng ulam. Ayan, magluluto ako ng ulam. Ang luluto ko ay nilagang baboy. Ayan, namiss namin ng magnilagang baboy. So, ayan, ito po yung aming baboy. Nahiwa na namin. Tapos pechay, repolyo, at meron kaming sibuyas na, ayan, bunga at dahon. Ayan guys, tsaka sili. Ayan guys, nagluto na tayo. So ayan guys, magpapakulo na kami ng water. Ayan, lalagyan na natin dito yung baboy kasi para palambutin na natin. Ayan. Hugasan na natin yan at okay na. So, papakuluin lang natin dyan para lumambot. So, ayan guys, lagyan natin ng asin para may lasa na rin siya. So, ayan guys, lalagyan natin ng ito, sibuyas natin para magkaroon ng lasa yung ano, baboy at ating sabaw. Lagyan natin yan. Ayan guys. Okay. Ayan na guys. Lagyan na natin dyan. Tapos pakuluan natin para yan ay maging masarap. Tsaka, lalagyan ko pala siya ng konting Magic Sarap. Muna. At lalagyan ko na rin guys ng paminta. <laughs> Para may lasa na yan dyan. Okay, so sara na natin at pakuluan natin. Mamaya na lang yung pechay at repolyo. So, ayan guys, dahil malambot na at kumukulo na, lalagay na namin ang aming repolyo. Ayan guys, lagay na natin. Repolyo. Repolyong masarap. Tapos yung pechay. Ayan, yummy. Yummy. Daming gulay, mas masarap. So, ayan guys, lagay na natin ating pechay dahil okay na to. Diba? Para pwede na tayong kumain. Ayan. Papakuluan lang natin yan. Ayan, maraming sabaw. Kasi sobrang lamig ngayon. Makulimlim, malamig. So, masarap ang nilagang baboy na maraming maraming sabaw. Yummy.